Di na po. Kaya nyo na po yung sukli. Blessing po ni Lord yan.
Hindi po. Bawal po sa amin.
Nay, ang layo ng uwian nyo, Nay. Nay, sakay na po kayo. Nay!
Habang pauwi kami ay nadaanan namin si Nanay na may daladalang paninda.
Balikan natin si Nanay. Ayun, kawawa naman sa po. Hapon na ba't nagtitinda pa, ano?
Naisipan namin balikan siya para bilhin na lang ang kanyang mga daladalang paninda at para makauwi na rin sa kanyang pamilya.
Nay! Ano po ba tinitinda nyo?
Yan po.
Ano po ba yan?
Palayas na ano, sampalok.
Ay, dito na lang po. Sa gilid na lang po, Nay. Doon na lang po sa gilid. Baka po matagis po kayo dyan. Magkano po ang palaya?
10.
10 po. Magkano po sampalok?
10 rin po.
10 din po. Taga 10 ba kayo, Nay?
Yan po sa ano.
Sibol po. Ba't po gabi na po kayo nagbebenta?
Eh, gabi na po nung kaya
Nadaanan po namin kayo kanina doon eh.
Oo.
Nakita po namin kayo naglalakad eh. Pagbalik po namin, sabi ko napakalayo nilalakad ni nanay. Saan po kayo nakakarating pag nagbebenta po kayo?
Tartaro po.
Tartaro po. Ilan taon na po ba kayo, Nay?
Yan po, mga 90.
Dito ay nagulat ako nang sabihin sa akin ni Nanay na 90 years old na siya.
90 years old na po kayo. Ayaw niyo pa pong medyo mabigat din to, Nay, ah.
Tinda lang po, tinda lang po ito.
Medyo mabigat din po. Tapos, hanggang Tartaro pa po ang nilalakad po ninyo.
Mabigat-bigat po.
Eh kung bibiling ko na lang ho ba ito, Nay, ano, lahat magkano ho ba yan?
Ano po?
Para ho makauwi na po kayo.
Parang naaalis po, mga 17 po.
17 po.
O, 16 na lang po ito. 160.
160. Eh, bilhin ko na rin ho ito para uwi na po kayo.
Saka po, caldereta, 110 lang po.
Bali magkano po?
260, saka 1, 2, 2, 270 po.
270 po. Ah, sige na, bilhin ko na lang po. Saan po kayo sa Cebu umuwi?
Yan po sa may sa Cebu, sa may banyo.
Sa may banyo po.
Sa likuran po na Nana po.
Opo. Eh, Nay, sige po, kunin ko lang po yung bayad po. Nay, bilhin ko na lang ho yan lahat. Para ho makauwi na po kayo.
Pero po,
Hindi na po. Ayan niyo na po yung sukli. Blessing po ni Lord yan.
hindi po, pero yung ano,
Alin po?
si Punto,
Okay na po, Nay.
Dito ay binigay ko na lang din kay nanay ang sukli. Nagulat ako nung ayaw niyang tanggapin ang sukli na binibigay ko sa kanya. Paliwanag niya sa akin ay magagalit daw ang gubat sa kanila kapag nagpapasobra sila at hindi nila binabalik ang sukli.
Hindi po. Sa inyo na po.
di bawal po sa amin, nagagalit sa.
Sino po?
Hindi po kami nagpapasobra ng, hindi po kami nagpapasobra ng halaga.
Po? Bakit po?
Magagalitan po kami.
Sino po? Hindi po ba kayo ang may-ari nito?
Amin po, eh yung pong, kwan, yung
Sino po?
sa gubat po, hindi po kami dos po yun.
Nanay, tanggapin niyo na to. Bigay ko na lang.
280, ayun, balik po, ayun.
Oh. Bigay ko na lang po ito.
Hayaan nyo na po, hayaan nyo.
Eh kung, siguro, sige po, ganito. O baga, ayaw niyo pong pasobrahan ko. Eh kung bibigyan ko po kayong bigas, siguro pwede naman po, ano.
Bigas na.
Bigas po.
Bigas po, ano.
Bigas. Pangsaing po.
Ah.
Pwede naman po siguro yun, ano. Kasi hindi niyo naman po tinda yun eh. So, bigay po yun. Okay po sa inyo.
Sinubukan kong pilitin si nanay na hindi na kuhanin ang sukli ko. Subalit ayaw niya talagang pumayag kaya naisipan ko na lang na bigyan na lang siya ng bigas para makatulong sa kanya.
Hindi ko lang po ba?
Sige po, wait lang. Nay, huwag kayo alis na ako ni ko po yung bigas, ha. Masarap to. Ang pang ano po sa sardinas, ano. Sardinas. Bubukas ko lang pilikod na babalikan ko po yan. Nay, kunin niyo na po itong ano.
Ano na po?
Ha?
Talaga po siya, talaga.
Para sa inyo po ito, bigay po ni Lord.
Sinubukan ko pa rin pilitin si nanay na kuhanin ang binibigay ko. Subalit ayaw niya talagang tanggapin kaya binigyan ko na lang siya ng bigas para kahit papaano ay makatulong pa rin tayo sa kanya.
Bigyan na natin bigas. Nay, ito po. Bigas po. Kaya niyo po ba? Tatid ko na kayo, Nay.
Di, salamat na lang po.
Ha?
Ayun pala kayo bigas.
Ano po, okay po ba sa inyo yan?
Opo na.
Huwag, dalhin niyo na ito, Nay. Ha?
Sige po, sige na, salamat na lang po.
Ay, mababasa po yung bigas niyo.
Sige na.
Tapon ko po yung tubig. Dito na lang, Nay. I-ano na lang po natin para di mag... Sigurado kayo, Nay. Samahan ko na kaya kayo. Maglakad na lang kaya tayong dalawa, Nay. Ha?
Salamat na lang po.
Ha?
Salamat na lang po.
Paano po, Nay? Ayaw niyo po hatid.
Pagkaabot ko ng bigas kay nanay ay sinubukan kong kumbinsihin siya para tulungan at samahan na maihatid sa kanila dahil delikado sa daan. Subalit hindi pa rin natin napilit si nanay na masamahan ko siya.
Nay, ang layo ng uwian niyo, Nay.
Oh. Po, malapit na po, malapit na.
Iniisip ko po kayo.
Ayun lang po sa pagsunod, sa tulay.
Ano, Nay?
Saan?
Hatid ko na po kaya kayo.
Ah.
Hatid ko na po kayo.
Salamat na lang po. Nimisan sila kayo din ako ng nanay.
Po.
Hindi na kayo binibigyan.
Opo.
Wow, wala.
Hinatid po kayo sa inyo.
Kaya po sa palengke na.
Sumakay po kayo doon.
Opo.
Eh, sumakay na rin po kayo sa akin, eh.
Hindi, hayaan niyo na po.
Maglalakad, parang hindi na ako kayo maglakad na eh.
Salamat na lang po. Sa susunod na lang po.
Ha? Kaya na, ingat po kayo ha.
Opo.
Sakay na po kayo.
Salamat.
Nay, thank you po. Ingat po kayo. God bless po.
Dito sa puntong ito, hindi ko talaga nakumbinsi si nanay na ihatid sa kanila. Pero hindi pa rin ako nawala ng pag-asa, kaya sinundan ko pa rin siya para kumbinsihin na ihatid sa kanila.
Ayun o, nahihirapan siya. Try pa natin. Ano? <clears throat> Ay, si nanay, oh, naglalakad siya eh.
Hirap na hirap.
90 years old na siya.
90?
90 years old. Sa may bintana. Nay, sakay na po kayo! Nay!
Hindi na po.
Sakay na po kayo!
Hindi na po. Hindi na po.
Ha? Hindi na po kayo sasakay.
Hindi na po. Eh, baka malayo pa po kayo.
Sakay na po kayo, Nay.
Hindi na po.
Parang nahihirapan po kayo eh.
Mabigat po yung dala nyo. Kaya po.
Okay lang po kayo, Nay.
Hindi ko man nakumbinsi si nanay na sumakay para maihatid sa kanila. Naiintindihan ko, maaaring nagdadalawang isip siya na sumama sa amin dahil hindi niya naman kami kakilala. Naramdaman kong masayang masaya si nanay nung iabot natin sa kanya ang bigas. At syempre, masayang masaya din si DodoyKoto dahil sa maliit na bagay ay muli nakapagpasaya tayo ng tao. Maraming salamat po, mapagpalang araw at mag-ingat po tayong lahat.